Magandang araw, mga kasangga. Nagsagawa ng Information Awareness Drive ang 2nd CMO KASANGGA Company, 9CMO Battalion, CMOR PhilippineArmy sa Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Ngayong ika-24 ng Hunyo taong kasalukuyan. Pinangunahan ni Platoon Leader Second Lieutenant ELDON LLOYD C. SUMODLAYON, Infantry, PhilippineArmy. Layunin ng aktibidad na ito ang makapagbigay kaalaman at impormasyon sa nasabing barangay. Dinaluhan rin ng mga barangay opisyal, kababaihan, kabataan at health worker ang aktibidad. Pinangunahan ni Sergeant Ruel Senior, Infantry, PhilippineArmy, bilang isang subject matter expert o SME. Tinalakay dito ang pangre-recruit ng CPP, NPA, NDF at insurgency ng ating bansa, lalo na sa rehiyon ng Bicol. Namigay din ng leaflets tungkol sa Army recruitment para maging gabay sa mga kabataang nagnanais na maging isang sundalo. Nagpasalamat naman ang butihing barangay chairman na si Honorable Marlo S. De Los Santos at SK chairman na si Honorable Sherilyn B. Maestrado sa kahalagahan ng nasabing aktibidad. Matagumpay na naisagawa ang Information Awareness Drive sa Barangay Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mula sa 2nd CMO KASANGGA Company, ito si Anthony at ito ang inyong Kasangga News.
Unang-una po, gusto ko na magpasalamat sa PhilippineArmy sa nag-conduct po sira ning orientation sa Libo Barangay namo para po maiwasan ang mga involvement po sa NPA and CPP. So, salamat po sa kadakol kaninyo po ngamin, ta nagkaroon kamo orientation po sadi para po sa mga kaubenan, asin man po sa mga kababaihan sa Libo Barangay. Diyos mabalos po kaninyo ngamin.
Salamat po.